Nagtrending ang larawang ito kung saan magkakasama ang apat na sikat na leading ladies noong dekada singkwenta. Ito ay kasunod ng balitang pagpanaw ng veteranang aktres na si Gloria Romero. Ayon sa mga netizens, magkakasama na sila ngayon sa kabilang buhay. Tunay nga na ang pananatili sa mundo ay maituturing na maikling paglalakbay lamang. Tulad na lamang ng mga sikat na artista noon na kalaunan ay nawalan ng ningning at sumakabilang buhay. Marami ang naantig sa larawang ito kung saan magkakasama ang apat na mga sikat na artista na may maladyosang kagandahan noong araw. Mula sa kaliwa, ito si Paraluman. Si Paraluman o si Sigrid Sofia Agatha de Torres von Gies o kilala sa pelikula sa pangalan na Paraluman ay isinilang noong December fourteen, nineteen twenty-three sa Tayabas, Quezon. Madalas siyang binabanggit bilang isa sa mga matagumpay na pangalan sa industriya magpahanggang sa ngayon. Pumanaw ang aktres noong April twenty-seven, twenty oh nine sa edad na eighty-five sa kanyang bahay sa Parañaque. Si Paraluman ay pumanaw dahil sa cardiac arrest dahil na rin sa komplikasyon na dulot ng pagkakaroon nito ng Alzheimer's at ng Parkinson's disease. Susan Roces. Si Jesusa Purificacion Levi Sonora Poe o mas kilala sa tawag na Susan Roces ay pinanganak noong July twenty-eight, nineteen forty-one sa Bacolod, Negros Occidental. Si Susan Roces ang itinuturing na Queen of Philippine Movies na nakagawa ng mahigit na one hundred thirty na pelikula at mga palabas sa telebisyon. Pumanaw ang aktres noong May twenty, twenty twenty-two dahil sa cardiopulmonary arrest sa edad na walumpu. Siya ay nakahimlay sa Manila North Cemetery katabi ng kanyang kabiyak na si Fernando Poe Junior Amalia Fuentes. Si Amalia Fuentes ay pinanganak noong August twenty-seven, nineteen forty. Siya ay kinilala rin bilang Queen of Philippine Cinema dahil sa naging kontribusyon niya sa industriya noong sixties at seventies. Si Amalia ay sumakabilang buhay noong October five, twenty nineteen dahil sa cardiac arrest at multiple organ failure. Nakahimlay ang kanyang mga labi sa Loyola Memorial Park. Gloria Romero. Si Gloria Ann Borrego Gala o mas kilala sa screen name na Gloria Romero ay ipinanganak sa Denver, Colorado, U S A noong December sixteen, nineteen thirty-three. Sa loob ng pitungpung taon na inilagi ni Gloria Romero sa showbiz ay hindi matatawaran ang kanyang mga naging kontribusyon sa industriya. Lumabas ang aktres sa halos mahigit na two hundred fifty na mga pelikula at telebisyon. Nitong January twenty-two, twenty twenty-five nang mapabalitang binawian ng buhay si Gloria sa edad na ninety-one. Hindi pa naglabas ng impormasyon ng pamilya kung ano talaga ang dahilan ng pagpanaw ng aktres.